Santi, anong ginagawa natin dito?
Hmm.
Oo nga, Santi. Nakakatakot naman dito.
Kailangan tayong humanap ng ebidensya para magkaalam-alam na tungkol doon sa mga sinasabi ng tao tungkol sa pamilya ko.
Santi naman, kabago-bago namin, baka mapalayas kami ni Doña Medusa.
Ayan na naman yan, Doña Medusa na yan eh. Pambihira naman kayo eh. Son-in-law niya ako. Biyanan ko yun. Sagot ko kayo pagdating kay Mami. Alam niyo namang malakas ako dun eh.
Sino yan?
Si Mami. Naku, lagot kayong dalawa, nag-ingay kayo.
Santi, walang iya ka! Ay!
Santi!
Ay!
Honey, matulog na tayo.
Huh? Uh, uh,
Honey, matulog na tayo.
uh. Wag, wag, wag ka lalapit. May pilay ako. Mahawa ka.
Eh, hindi naman nakakahawa ang pilay.
Ah, ah, ano pala? Masakit pala ulo ko.
Hindi naman nakakahawa ang sakit ng ulo, ah.
Hindi. Yung mga bagong sakit ng ulo, nakakahawa. Sige na, matulog ka na. Matulog ka na. Susunod na lang ako sa'yo mamaya.
Bahala ka dyan.
Darling, takot ako, darling. Ah! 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 Ah!
Honey, ano nangyari sa'yo?
Ah! Ah! Ah!
Ay! Bakit? Bakit? Ha?
Nauuhaw ako. Nauuhaw ako. Inom lang ako sa baba. Inom lang ako.
Ano ba? Eh,
Eh.
Ah, gising ka pa pala, Santi.
Ah, eh, na nauuhaw lang ako, Mami. Kayo, ba't gising pa kayo?
Ah, nagpahangin lang ako sa labas. Matulog ka na, Santi, at gabi na.
Ah, ah, oo, iinom lang ako. Eh, kayo din ho.
Oo, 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 oo. Papasok na rin ako sa aking kwarto.
Angel! Jemar! Angel! Jemar! Angel! Angel! Jemar! Angel! Ba't ba, ba't papatayin niyo ako?
Eh kasi pabigla-bigla ka, hindi ka kumakatok eh.
Nako, mabuti pa samahan niyo ako nang makita niyo yung hinuhukay ni na Igor at Golem. Masama ang kutob ko.
Santi naman, hindi naman totoo yung tungkol sa vampira eh.
Oo nga naman, Santi. Hindi totoo ang mga vampira.
Anong hindi totoo? Ay, ano ibig sabihin nito?
Eh kung totoo nga,
Dito. Dito ko nakitang may binabaon sila Igor tsaka si Golem.
eh mukhang libingan ng tao to ah.
Eh, kaya nga diskumpiyado ko eh. Sige na, hukay na, dali.
Hmm.
Si Mami. Si Mami, tago muna kayo.
Ah?
Parang may gustong humukay nitong tinabunan ninyo. Si Santi.
Sarado.
Shh.
Santi, anong ginagawa natin dito?
Hmm.
Oo nga, Santi. Nakakatakot naman dito!
Kailangan tayong humanap ng ebidensya para magkaalam-alam na tungkol doon sa mga sinasabi ng tao tungkol sa pamilya ko.
Santi naman, kabago-bago namin, baka mapalayas kami ni Doña Medusa.
Ayan na naman yan, Doña Medusa na yan eh. Pambihira naman kayo eh. Son-in-law niya ako. Biyanan ko yun. Sagot ko kayo pagdating kay Mami. Alam niyo namang malakas ako dun eh.
Sino yan?
Si Mami. Naku, lagot kayong dalawa, nag-ingay kayo.
Santi, walang iya ka! Ay!
Santi!
Ay!